Kim Chiu at Paulo dumiretso sa event ng mga kaibigan ni Kim.
Doon sa Cambodia. So,
Talagang hindi nga maubos-ubusan ng ganap sina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil matapos nilang dumalo sa Run to Share event, ay nagpunta naman sila ngayon sa Ayala Mall para sa pablock screening ng Star Magic Family para kina Kim at Paulo. Maging ang mga kaibigan ni Kim ay may pablock screening din. Nagkaroon din sila ng maagang pa-birthday surprise para kay Kim. May pablock screening din ang mga fans.
and Kim Chiu Global, maraming maraming salamat for the screening. May pa-t-shirt pa talaga and all. Maraming maraming salamat. And Mitch from Cambodia, kasi hindi na siya makapag-antay sa showing doon. Kailan ba? April sixteen pa doon sa Cambodia. So, ayan. Dito na siya. So, maraming salamat uh, sa lahat ng mga nandito. Thank you so, so much.
Oh, magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat po sa oras ninyo sa Kim Nation and Kim Chiu Global. Maraming maraming salamat po.
Samantala kahapon naman naganap ang bonggang shoot ni Kim para sa birthday commercial nito sa Tanduay.
And run, run, run. Run, run, run.
Nice. Or extend mo pa tong hand mo. Just, ganun dito. Right. Yeah. Yan.